Good morning mga boss. Di tabi lang di, may sasakyan, tingin sa harapan no, may sasakyan. Ensayo mode na naman tayo with Bordy and Bing. Dito tayo sa Namabalan. Akyat-akyat din natin tong ahon na to. So sa amin, ang scheduled sa amin ay, ang activity namin ay 5 ahon. Kay Bing 8. Nabutan na kami ng ano dito, ambon. Pero medyo lumayo na yung ulap kaya pwede na naman.
Hindi yan sa'yo umalis.
So tingnan natin kung kaya ni Bordy ng 5. Season po ng anihan ngayon kaya tingnan nyo, daming mga nakabilad. Kaso nga lang naabutan sila ng ambon, kawawa naman. Pero okay na rin ito, yung mga mais kasi medyo mahal ngayon yung mais. Ang nagmura yung palay. Kawawa naman yung mga magsasaka na palay yung produkto nila. So ito ang haba yan, hanggang doon sa bundok yan. Ito, maahon kami sa may namab. Medyo maambon. Pero okay lang naman. Kailangan habulin lang namin dahil sobrang init na mamaya pag humawi na itong ulap. Late na kasi kami nag-start. Si Bing pangalawa na yan. Sa amin ni Bordy una pa lang. Godi! Steady mo lang. Supposedly nasa ano kami ngayon, Lalo. Participating the Lalo bike, fun bike. Kaso nga lang bigla na postpone. Pangalawang postpone na yun. Buti na lang nagbasa ako. Dahil kung hindi, nagpunta kami <laughs> pero walang event. Ayan, baba na kami. Medyo naka-recharge na. So, eto. 8 beses na aahonin ni Bing to. Kay Bordy, sana makaya niya 5. Kung kaya niya 5, ibig sabihin nag-improve na siya. Kasi dati dito, ano lang eh, 2. Isa, 2. Di, may ano lang ako sa'yo. Kunwari pababa, ito kasi harapan. Yung nasa left side, harapan. Huwag kang magpreno dito. Ito lang gagamitin mo pag pababa. More on ano ka dapat dun sa right side kasi likod yun. So unless na kailangan mo yung harapan, pitik-pitik lang siya. So likod, kasi kapag halimbawa na pwersa mo yung likod, mag ano lang siya, wobble. Pero kung harapan na pwersa mo, mag-tumbling ka dyan. So yung tandaan mo di ah. Di. Oh, ito pitik-pitik lang to. Ibig sabihin pag kailangan mo siya, konti-konti lang. Pero dun ang talagang nakapreno ka ah. Sige. Pwede tayong bumalik. Dahan-dahan.
Kumusta na kayo si Bordy? Iniwan ko na siya. Ha. Mas maganda kasi kapag iniwan, talagang nagpuporsige siya na makaahon. So antayin na lang natin. Si Bing ano na lang, tatlo. 5 out of 8. Oh, mahaba-habang ahon pa yan. Ayun na siya umaahon. <laughs> Lapit na, last na yan kasi 4 sets lang pala siya. Yun ang kinakaya niya. So, ang usapan 5 sets pero naawa naman na ako. 4 sets na lang muna. Go! Go! Sige, bilisan mo konti yung paa mo. Last, ano lang yan, last 20 meters. Go! Nice! Okay. Lapit na, doon na, doon yung dulo. Nice. Anong sumakit sa'yo?
Lahat.
Lahat ng buong katawan mo? Doon ka huminto. Hindi ka pwede dito, doon. Tapusin mo. Wala na. Ano, kumusta? Pawis na pawis ka. Kayang-kaya? Handa mo lang yan kasi hindi natin bike yan. Ano, okay lang? Huwag ka dyan umupo. Dito ka, baka may sasakyan dyan. Biglang mahagip ka dyan. Sinagad-sagad mo.
Umaangat na yung binti ko.
<laughs>
Daddy, kinakain niya yung tae niya.
Huwag maingay. Umaangat na.
Umangat na. Ayoko na.
Eh, nag-calves ka kagahapon eh. Oh, last na tayo.
Ito yung masakit oh.
Magano tayo mamaya kahit 3K na jog. Ta mag-training si Bordy. 5.
Yan o, pagkain o. Tapos, pagkain ni Daddy. Tapos kay ate. Tapos yan, Lomi.
Ang dami oh. Eh, dalhin nga natin yung iba dyan para kay Ading. No, gusto naman ni Payeng yun.
Yan si ate, adik.
Basher to.
Dead ma sa basher. Lapit ng Batang Pinoy.
Ano, dadalhin namin to sa bahay. Kasi may sakit si Payeng.
Uy, may ano pala to.
Ano yan?
Saan ang UAE, Daddy?
Ito yung dadalhin namin sa bahay, oh.
Ano hindi?
Para kay Payeng.
Sa Middle East.
Kasi may sakit siya.
Ang sakit mo.